Lahat. Ngayon, ating matutunghayan ang pagtatanghal ng El Filibusterismo, ang madilim na karugtong ng Noli Me Tangere na isinulat ni Dr. Jose Rizal. El Filibusterismo, kwento ng pighati, pag-aalsa at pag-asa. Inihahandog ng ika-10 Baitang Pakat Escoda.
Ako si Simon, bumalik upang ipagganti ang aking nakaraan. Ako si Basilio, isang ulilang nagsikap maging doktor at makalaya.
Ako si Padre Camorra, isang mabusdong pari na mahilig manligalig sa mga kababaihan. Ako ang Kapitan General, makapangyarihan, ngunit sunod-sunuran sa mga prayle.
Ako si Isagani, isang makabayang estudyante na lumalaban para sa pagbabago.
Ako si Juanito Pelaez, mayabang at oportunistang pinili ni Paulita.
Ako si Don Timoteo, isang mayamang negosyante na inuuna ang sariling interes.
Ako si Paulita Gomez, pinili ko ang kayamanan kaysa tunay na pag-ibig.
Ako si Don Custodio, isang opisyal na nagmamagaling ngunit mababaw magpasya.
Ako si Doña Victorina, isang Pilipinang kinakahiya ang sariling lahi.
Ako si Ruth, isang matiising dalaga na nagdusa dahil sa pang-aapi.
Ako si Padre Irene, isang paring tuso na kumakampi sa may kapangyarihan. Ako si Padre Salvi, isang tuso at mapanlinlang na pari na inaabuso ang kapangyarihan.
Ako si Padre Florentino, isang mabuting pari na kumampi sa mahirap at inaapi.
Ako si Tadeo, isang tunay, tapat, matapang at makabayang mandirigma.
Ako si Macaraig, isang mayamang estudyanteng namuno sa kilusang pang-edukasyon.
Ako si Pecson, isang estudyanteng kilala sa aking pesimismo at pagdududa sa mga plano ng kilusan. Ako si Sandoval, palaban, matatag, di matitinag, tagumpay ay akin.
Nagsimula ito sa paglalakbay ng bapor pagitan sa Manila at Laguna. Kabilang sa mga pasaherong mag-aalahas ng Simon, si Gani at si Basilio. 13 taon na ang nakalipas mula nang mamatay si Elias at si Sisa.
Matutulungan ko ba kayo, Ginoo? Senyor! Senyor Crisostomo Ibarra! Por favor, Senyor! Huminahon ka! Basilio, nakakabatid ka na sa lihim na maaari kong ikasawi. Hindi kita papatayin sa pag-asang hindi kita pagsisisihan.
Ikaw nga po ang bayani na aking kinmusmusan, Senyor Crisostomo Ibarra.
Tama ang lahat ng yan.
Matapos ibunyag ni Simon ang tunay na kanyang pagkatao, sinubukan niyang kumbinsihin si Basilio na sumanib sa kanyang adhikain.
Basilio, sumama ka sa akin. Palayain natin ang bayan na ito mula sa pamahalaan at simbahan.
Nanatiling tahimik si Basilio. Kita sa kanyang mukha ang pag-aalinlangan, ngunit hindi niya maikaila ang bigat ng mga salitang binitawan ni Simon.
Basilio, hindi kita pipilitin. Pero kapag dumating ang araw na magbabago ang iyong isip, hanapin mo ko sa Escolta.
Matapos marinig ang mga salitang ito, dahan-dahang lumakad palayo si Basilio, iwan si Simon na nag-iisa sa dilim. Sa Los Baños, nakaupo ang Kapitan General habang hinihintay ang petisyon ng mga estudyante. Habang nagliliwaliw ang Kapitan General sa Los Baños, isang grupo ng mga estudyante ang humarap sa kanya upang ipresenta ang kanilang kahilingan, ang pagtatag ng isang akademya ng wikang Kastila.
Kagalang-galang na Kapitang General. Kami po ay dumudulog upang hilingin ang pagtatayo ng isang akademya ng wikang Kastila. Sa ganitong paraan, magiging mas mahusay kami sa pakikipag-ugnayan sa inyo at sa iba pang mga opisyal ng pamahalaan.
Isang magandang layunin. Ngunit, sino naman ang mamamahala ng akademyang ito?
Natural ang mga prayle. Sila ang may kakayahan sa pagtuturo ng mga wikang Kastila. Ngunit mahal na Kapitan General, kung ang mga prayle ang mamumuno, wala kaming karapatang baguhin ang pamamalakad ng akademya.
Tama ka, binata. Kaya't ikinalulungkot kong sabihin, hindi ko ito maipapagtibay.
Sa pagbasura ng kanilang kahilingan, labis ang sama ng loob ng mga estudyante. Upang mapawi ang kanilang pagkadismaya, nagdaos sila ng isang salo-salo sa Caseta de Buen Gusto.
Kinumusta naman ni Simon dahil kalat na ang lason sa katawan nito. Muling hinimok ni Simon si Basilio na makiisa sa himagsikan laban sa pamahalaang Kastila. Ang hindi raw kasi kakampi sa kanila ay ituturing nilang kaaway na dapat patayin.
Basilio, kumusta ang kapitan? Malubha ng kanyang kalagayan. Kumalat ng lason sa kanyang katawan. Basilio, ngayong nagkita tayo muli, nais kong sumama ka sa akin. Ang hindi kakampi, ituturing namin kaaway. Ngunit, wala akong laban sa mga Kastila. Hindi ako handa. Tapos na ang pag-iisip, Basilio. Handa na ang lahat. Ang tungkulin mo iligtas si Maria Clara. Ngunit, senyor, huli ng lahat. Patay na si Maria Clara. Ano? Hindi. Hindi ito totoo. Sabihin mo, hindi ito totoo! Naroon ako nang nabalitaan ko ang kanyang pagkamatay. Nalaman ito ni Kapitan Tiago mula sa isang lihim na ni Padre Salvi na ipinadala ni Padre Irene. Pagkatapos iyon, hindi na siya tumigil sa kanyang pag-iyak.
Hindi matanggap ni Simon ang balita. Sa kanyang paglabas, narinig ni Basilio ang mga sigaw ni Dalamhati. Ngayon, nagbago na ang pananaw ni Basilio. Hindi na niya iniisip ang kanyang pag-aaral, kundi ang tunay na pagkatao ni Simon. Biguan ang petisyon ng mga estudyante ukol sa Akademyang Wikang Kastila. Nagtipon-tipon ang mga mag-aaral sa Pansitera Makatista de Buen Gusto upang ibsan ang kanilang sama ng loob. Sa kabila ng tawanan, ramdam pa rin ang hinanakit ng bawat isa.
Ating pansit agad, abay bakit di pa lahat binata? Na si Basilio. Galing si Basilio na lang sa pagpamanlasing natin at paamin tungkol sa nawalang bata sa Boca.
Sa kanilang pagkain, may kanya-kanyang patama ang mga estudyante sa mga prayle at opisyal ng mga gobyerno.
Para kay Don Para kay Don Custodio, ating ihahandog ang pansit langlang!
At ito naman, ang sopas na para kay mahal na Don Custodio, ang sopas na panukala!
Itong lumpiang Intsik, iaalay natin kay Padre Irene. Ang torta naman, bagay na bagay sa ating mga minamahal na praile, Torta de Frailes!
Mga kasama, hindi ko matanggap ang inyong pagkukumpara sa isang pagkain at sa ating panunumpa.
At higit sa lahat, kahabag-habag na ihambing ang mga alimasag sa mga praile, napakasakit isipin! May gusto raw mag-alay ng pansit kay Geronimo. Susupli ng mga sopas sa makapangyarihan sa Pilipinas. Hindi! Kaya may Mancha Negra, kasi mo natin ihandog!
Estudyante sa Makanista de Don Justo ay kumalat at agad na nabalitaan ng mga prayle. Kinabukasan, nagkalat ang mga paskil sa unibersidad na naglalaman ng pagbabanta ng himagsikan, isang bagay na ibinintang sa mga estudyante.
Hoy! Anong ginagawa niyo dyan?
Kadahilanan din pagkakulong ni Basilio dahil napagbintangan siya ng isa sa mga estudyanteng nagpaskil ng papel na may lamang paghihimagsik, babala at pagtuligsa na laban sa mga prayle.
Hulihin sila! Wala akong ginagawang masama!
Sa pagkamatay ni Kapitan Tiago at pagkakatakip kay Basilio. Ngunit sa lahat ng nagdadalamhati, si Huli ang pinakamasakit na loob.
Narinig mo na ba? Ang ibang bilanggo ay nakalaya na. Ngunit si Basilio ay wala siyang tagapagtanggol.
Sinabi nilang ipatatapon siya sa Carolina.
Sa labandera.
Oh Diyos ko, mahal ko. Paano kita maililigtas? Sino ang aking lalapitan?
Hindi makatulog si Huli gabi-gabi. Hindi niya alam kung lalapitan ba niya si Padre Camorra upang hilingin ang paglaya ni Basilio. Ngunit alam niya na ang kapalit ay hindi niya mapadre.
Hinay na speaker, no?
Ay nag-iisang nakatayo sa harap ng kumbento. Takot na takot siya, ngunit wala siyang mapagpilian dahil sa iniisip niya ang kapakanan ni Basilio.
Padre, maawa po kayo. Tulungan niyo po akong maligtas si Basilio.
Nang makita ni Huli ang tunay na intensyon ni Padre Camorra ay takot siya. Matagal nang binubuong balak, ginamit ni Simon ang kanyang kayamanan upang makapasok sa mundo ng mga makapangyarihan. Sa pagkakataong ito, siya ay naging kasosyo ni Don Timoteo Pelaez, isang mayamang negosyante. Ngunit hindi lamang negosyo ang pakay ni Simon, nais din niyang tiyakin ang kasal ni Juanito Pelaez at Paulita Gomez, isang hakbang na maglalapit sa kanya sa pinakamataas na posisyon ng pamahalaan.
Tawad ka na guys. Ah, sige, lang.
Mga kaibigang Simon,
Di pa nila ba?
isang karangalan ang maging kasosyo ka ngayon. At ngayon, ito at magiging magkatuwang rin tayo sa isang napakagandang pangyayari, ang kasal ng aking anak na si Juanito kay Paulita Gomez. Isang huwarang pagsasama, Don Timoteo. Si Paulita Gomez ay isang dalaga na may mataas na pinanggalingang pamilya.
At si Juanito ay isang masigasig na binata.
Napakaswerte ko nga. At higit pa yan, ang magiging ninong nila ay mismong Kapitan General.
Isang matalinong hakbang, Don Timoteo. Ang ganitong koneksyon sa pamahalaan ay nakakatulong sa iyong negosyo at pati na rin sa hinaharap ni Juanito.
Ang kasal na ito ay hindi isang pangkaraniwang pagsasama ng dalawang puso, kundi isang ugnayang puno ng pansariling interes. Sa likod ng kanilang masasayang usapan, may mas malalim na layunin si Simon. Isa itong hakbang patungo sa kanyang matagal na binabalak na paghihiganti.
Ginoo, ang ako'y nakahanda na para sa iyong gabi. Ang may mga katungkulan sa pamahalaan at mga kilalang tao sa lungsod ay darating na po, Ginoo. Muy bien, Simon. Tiyak ako magiging matagumpay ang gabing ito.
Wala akong pagdududa riyan, Don Timoteo. Isang gabi itong hindi nila malilimutan.
Habang patuloy na dumadagsa ang mga panauhin, lihim na nagbabalak si Simon. Ang piging na ito ay hindi lamang isang simpleng pagdiriwang, kundi isang pagkakataon upang isakatuparan ang kanyang matagal na pinananabikang paghihiganti. Hindi nila alam na ang kasayahan ng gabing ito ay magiging humantong sa isang madilim na trahedya. Ikapito ng gabi nang magsimulang dumating ang mga panauhin sa bahay ni Santiago. Unang dumating ang mga karaniwang tao, hanggang sa dumating ang may mga matataas na katungkulan at mayayamang panauhin. Sa entablado, papasok sina Juanito Pelaez at Paulita Gomez sa bagong kasal.
Felicidades a los dos, Juanito y Paulita. Napakaganda ng gabi para sa inyo. Tiyak ako magiging maganda ang inyong kinabukasan.
Aba, syempre naman! Mabuti nga't napangasawa ng pamangkin ko ang isang marangal na lalaki. Hindi tulad ng mga dugong Indio na hindi marunong umangat sa buhay.
Naroon na rin si Padre Salvi, tahimik na nakamasid sa paligid. Sa wakas, dumating na rin ang Kapitan General. Samantala, nasa labas naman ng bahay si Basilio, pinapanood ang nagaganap sa loob. Siya ay nakatayo sa harap ng bahay, pinagmamasdan ang isa sa mga bisita. Ngunit sa kanyang puso, ramdam pa rin ang kararating na kapahamakan. Si Simon ay may hawak na inumin. Nais sanang balaan ni Basilio ang mga bisita, ngunit nang lumingon siya sa tabi, ay nakita niya si Isagani.
Huwag na kayo tumuloy. Isagani.
Isagani, kailangan itong umalis. May panganib dito. Bakit ano nangyari? Ang ilawan ni Simon, ito ay isang bomba. Kapag lumabo ang ilaw niyan, ito ay sasabog. At lahat ng nasa loob ay mamamatay.
Ngunit sa halip na sumunod, natigilan si Isagani. Nakatingin siya sa loob ng bahay kung saan ang kanyang minamahal na si Paulita ay kasama ang kanyang bagong asawa. Sa loob ng bahay, masaya pa rin nagpipiging ang mga panauhin. Ngunit biglang may nakita na isang papel sa hapagkainan si Don Custodio.
Mane, Tares Pasel, Juan Crisostomo Ibarra. Ibarra? Buhay siya?
Nagkunwaring hindi takot ang Kapitan General, ngunit ramdam ng lahat ang tensyon. Biglang lumabo ang ilawan at nag-utos ang general kay Padre Irene na itaas ang mitsa.
Padre Irene, lakasan mo ang liwanag.
Isang lalaki ang biglang pumasok at biglang kinuha ang ilawan at tinapon ito sa ilog.
Magnanakaw! Sino siya?
Nakaligtas sa trahedya ang mga bisita, ngunit kinabukasan ay pinag-usapan ng karamihan ang nangyari sa piging. Maraming tanong ang pumasok sa kanilang isipan. Isang tinig na waring sumasalamin sa kanyang lungkot at pangungulila. Sa mga panahong iyon, isang telegrama ang natanggap niya mula sa isang tenyente ng Guardia Civil. Ang telegramang ito ay isang mahalagang babala. May isang Espanyol na nagtatago sa kanyang bahay, isang taong dapat dakpin, patay man o buhay.
Don Simon, bakit mo pinili ang aking bahay bilang iyong kanlungan?
Dahil ako'y patapon na, Padre. Wala na akong patutunguhan.
Kung gayon, patawarin mo ako ngunit kailangan mong mabuhay.
Huli na ang lahat, Padre. Ang lason ay nasa aking katawan na.
Si Simon, ang makapangyarihan at alahas ay sugatan, ngunit higit pa sa pisikal na sugat. Ang kanyang puso ay tila wasak na rin. Hindi niya hinangad na maligtas, hindi siya natatakot sa kamatayan. Isinalaysay ni Simon ang kanyang paghihiganti, ang kanyang paglalakbay, ang kanyang muling pagbabalik upang maghasik ng rebolusyon. Ngunit sa huli, lahat ay nabigo.
Ako, Crisostomo Ibarra. Ang dating nangarap. Akala ko'y kaya kong patawarin ang lahat. Ngunit ninakaw nila sa akin ang lahat.
Ibarra? Ikaw?
Oo, ako. Puno ng pangarap. Ngunit, ang sistemang ito, ang bayang ito, ay walang puwang sa isang katulad kong umaasa.
Sa huling sandali ng kanyang buhay, isinulat ni Simoun ang kanyang pagkakataon.
Di ba ako tinulungan ng Diyos, Padre? Saan siya nung nangangailangan ako ng katarungan?
Hindi ito ang tamang paraan, Don Simoun. Hindi mo matutuklasan ang tunay na kalayaan sa pamamagitan ng dugong pagpatay.
Sabi mo lang yan, Padre. Dahil hindi ka pinagkaitan ng bayan mo.
Ang tunay na kalayaan ay hindi mo makakamit sa pamamagitan ng dahas. Ito'y bunga ng pagsasakripisyo, ng tiyaga, at ng pagmamahal sa bayan.
Sa huling sandali, tila may liwanag na sumilay sa mga mata ni Simoun, hinawakan niya ang kamay ng pari at saka siya pumikit ng tuluyan. Pagkakataon, dinala ni Padre Florentino ang kayamanan ni Simoun sa isang mataas na bangin kung saan tanaw ang malawak na dagat.
Aanhin ko ang mga alahas na ito kung ito magagamit sa kabutihan. Nasaan na? Nasaan na ang mga kabataang mag-aalay ng kanilang buhay na para sa bayan? Nasaan na ang mga handang magpakasakit para lang makamtan ang tunay na kalayaan?
At sa katahimikan ng gabing iyon, isang panalangin ang lumipad sa hangin. Para kay Simoun, para sa bayan, para sa isang bagong pag-asa.